Dito sa kanto ng Kport Street sa Kamuning, Quezon City, araw-araw ay makikita si Nanay Rosalina Baltasar. Sa edad na 75 years old, hindi niya hinahayaan na maging hadlang ang kanyang edad upang patuloy na magsumikap.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Rosalina Rozon Baltazar, nakatira sa Kamuning Street, Quezon City, Barangay Kamuning.
Opo.
Ang age ko po ay 75, kaka-birthday ko lang po this September 23. Amen.
Pwede niyo po ikwento paano po kayo nagsimula sa kabuhayan niyo na 'to?
Okay po. Nung brother ko po, 64 years old siya no, kasi retired siya sa PUP. Sabi niya sa akin, "Ate Ning, kaya mo ba mag-business tayo?" Sabi niya ganyan. Oo naman, sabi niya, ang pinakamura kako na negosyo, as of now kako, yung pagtitinda ng banana cue, turon at saka kamote. O sige, willing ka ba? Sabi niya, pupuhunanan natin. Sabi niya ganyan.
Yun nga po, magkano po yung naging panimulang puhunan niyo sa banana cue business niyo?
Ang panila kong puhunan talaga, promise talaga, 3,000.
3K, wow.
Yes po, kasi mura lang naman ng ano eh. Mayroon kang ano, pambili ng saging, kamote. Ang nagiging problema lang namin, yung every na pambili ng gas. Na siyempre yung gas magkano, 1,000, di ba? Pero yung 3,000 na yun po, ano na, sa, ano, sakop na lahat yun sa expenses.
Opo.
Mula sa maliit na puhunan na 3,000 piso, ngayon ay kumikita na sila ng humigit kumulang 1,500 pesos kada araw.
Sales ko talaga, umaabot ako ng 1,000 to 1,500. Pero kapag may contact kami, meron kaming contact na iba pa na pinupuntahan, mas malaki pa. Nagde-deliver kami sa PUP, pero marami kaming contact na tumatawag lang, BPI. BPI po dito sa Kamuning, kumukontak po sila sa akin para i-deliver namin sa kanila at bumibili sa yung tabi dyan namin na FC, kung bumili po yan sila, talagang matutuwa kapag sila ay bumili.
Hindi lang negosyo ang hatid ni Nanay Rosalina, kundi inspirasyon para sa mga tulad niyang senior citizen na nais manatiling aktibo at kapaki-pakinabang sa pamilya.
With your own special power, come in your own special way. As senior citizen, in-inspire ko rin yung mga gaya ko din na hindi naman pwedeng maghintay na lang tayo ng bibigay ng anak natin, maghintay tayo na magbibigay sa atin. At least meron tayong pinanggagalingan para sa ating pangangailangan. Kagaya ng pagbibili ng gamot, halimbawa, na meron tayong ginagamit na maintenance. Hindi naman hintayin pa natin yung ating Ano, aabutan tayo pambili ng gamot. Pero at least, meron tayong inaasahan. Yun ang ini-inspire ko na nakakatulong hindi lang sa pangsarili ko, nakakatulong pa rin ako sa mga apo ko na pumapasok. Kapag humingi sila ng baon, dagdag, pambili ng ano, naibibigay ko sa kanila. At masaya ang puso ko na nakakapagbibigay ako sa kanila, sa kanilang pangangailangan. Amen?
Amen.
Thanks God.
Yan.
Bilang suporta sa sipag at dedikasyon ni Nanay Rosalina, nag-abot ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng 1,000 pesos at 5 kilong bigas.
Sa hapon na ito po, kahit makulimlim po ang aming panahon, nagpapasalamat po ako ng malaking salamat po kay Tatay Rannie, lalo na po sa mga staff ninyo na narito, na nagbigay sa akin lalo lang ng kasayahan sa pag-abot ng aking pangangailangan. Amen? Thanks God. My diskarte!